What's up mga Lodi Solid and Tropa, D C C Channel. What's up your service twenty-four seven. So, papasalamat pala tayo ngayon sa pagsapit ng D C C Channel sa one thousand subscribers. So, itong one thousand natin, so bilang suporta sa inyo is gagamitin natin sa relief para sa Sunday sa may Tumana, Marikina. So kasama natin si Esme para magbigay ng konting tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Ulysses. So, makasya natin itong one thousand na to sa taong aabutan natin sa Sunday. Mamaya na.
Two days later.
What's up mga Lodi Solid Tropa, D C C Channel. So samahan niyo kami ni Esme sa pagpunta sa Tumana ngayon. So dito tayo sa Concepcion, Marikina. Sunday ngayon, November twenty-three. So mainit ang panahon, so okay naman. So time check, eight, mag alas nuwebe na. What's up mga Lodi Solid Tropa, D C C Channel. What's up your service twenty-four seven. So on the way na ngayon, ngayon. On the way na kami ngayon. Nabubulol tayo. Sorry po sa Tumana, Marikina. Kasama natin si S B para sa D C C Charity. So time check, eight fifty-one pa lang pala. So ang ganda pa lang ngayon, mainit. Tapos traffic nga lang. May Despo Parak, Despo Parak. Tayo sa counterflow. Oops, tumitingin. Adisto twenty-four.
Takbo. Kaya patumana na dyan sa kaliwa natin sa bagong farmers. Liliko tayo dyan. Patumana Marikina. So may mabiyahe na pala ng bus ngayon. Ali Mall Cubao, Katipunan, Riverbank, P I P, twentieth Avenue. G-Liner pala bumabiyahe dito. Ah. Dati Pantaytay Cainta lang to. Ah. Pati Marikina rin pala. So may mabiyahe na rin ng jeep kaso minimal pa rin. Minimal din. Hindi pa talagang sagaran. Approaching Tumana, Marikina. So ito yung talagang ano, tinamaan ng ano, matinding epekto ng bagyong Ulysses. Binaha talaga itong lugar na to. Binaha talaga. So yeah, may mga riders din ng charity ngayon. Charity rin sila ngayon dito. So may mga may kasama tayo dito rin na, na nakatira. Paring Benji. Paring Benji Simon. Sa Talong Street sila nakatira dito. Shoutout paring Benji. Shoutout din pala kay Moto Zero. Idol Pop. Moto Zero, shoutout. O Team Kite. Charity rin sila oh. Team Kite. So titingin tayo ng ano, mga lugar na talagang depressed. Tatapunan talaga. Sa banda doon. Malapit sa ilog hanapin natin. Bandang ilog.
Dami rin oh, mga nagcha-charity. So papasok tayo dito rin. So charity rin to. So dadala rin tayo ng maibibigay natin. Moto Trip, shout out. Moto Rapid, James Alvarez Adventure, shout out. Tamula T V, Kasolid, shout out. Onichiwa Jen, Jen Aquino, shout out. Team Solido, Team P M R C, J P Riders Club, J P Sabater, Optical Head Office Staff, shout out. So maputik pa rin dito. So ganun pa rin yung ano pala dito, tsura. Medyo basa-basa pa pala. Eh malapit sa ilog eh. Singkamas. Yes. Ha? Baba na? Hanggang dito na lang po. Kaso parang bebeltahan. So yan yung daan no. Wala na daw. Wala na atrasan.
Kita mo, dito pa tayo magkikita.
Oo, oh, idol. Dami nyo, ako, ako lang.
Eh, vlog mo naman yan eh.
Oo. Oh. <laughs> So, nandito shoutout kay paring Paps. O ka Endo Rider natin. Kay Endo.
Martian, Martian.
Sa endurance. Solo lang.
Taraki.
Ha?
Pinataraki.
Ah, kay sa Kasari.
Sana rin ako.
Solido ka rin pala eh. <laughs> Eh, Pops Wing, o kapwa po ko Solido. Makikita-kita kami dito sa charity.
Ito yung kachat mo sa ano, yung yan, yung
So ngayon, mga Lodi Solido Tropa, so maputik pa rin dito sa Tumana, oh. Putik pa rin. Ay, yung epekto ng bagyong Ulysses dito.
So, shout out sa mga all riders na sumusuporta sa mga ganitong mga pagkakataong nasa matinding pagsubok ang isang bayan o isang lugar natin.
Okay ba po sa kan? Barangay mismo o kan?
Pero pwede naman magbigay dito, no? Pwede na mag-abot dito, no? Malasalanta rin naman sila, di ba?
Pwede rin, sir. Kaso nga lang, yung tao talaga dagsa.
Eh, sa akin, sampung piraso lang naman eh. Konti lang sa akin.
Sige, sir.
Konti lang naman. Shout out. Ano pangalan mo, sir?
Jason.
Si Jason.
Apo, riders din po ako ni oh, Captain.
Oh, riders din, no? Siya yung nag-assist dito sa mga riders na pupunta sa charity. Shout out.
Dito sa ano?
You know.
Sa G C.
Shout out.
Sabay mo na lang pag nagbibigay sila, bigay mo na.
Hindi na tayo na. Ano yan?
Pala doon tayo nag-parking.
Saan?
Sa babaeng nakatayo. Pwede kaya?
Eh, dadaan. Pops, abot na muna kami. Abot muna kami.
Sige, sige, ingat.
Thank you, thank you. So ito, lalakad na tayo dito. Solidong tropa, Pops. So maputik. So, ito yung ano. Estado ngayon, maputik pa rin. Dulas. Ay, ito po.
Salamat po.
Pasensya nyo na po.
Salamat po.
Meron po, konti lang po eh.
Salamat po. Buti na lang may nakarating. Sa barangay wala na kaming pag-asa.
Kaya kung lima lima, kuha lang lima na lang. Madali po ah, lima na lang. So yan, nakapag-abot na rin tayo ng lima sa mga kababayan natin dito sa Tumana, Marikina. So, kunin na lang natin tira. Ito. Well. So yan lang, ito lang kaya natin mga Lodi Solidong Tropa. So, at least meron tayong naibigay. Hmm. Tol! Idol!
Sige, hindi katulong ko.
Oy! Ano yan, sir? Kaya idol, kat solido ko.
Ha?
Kat solido ko.
Kuya.
Oo. Oy! Sticker ko!
Sige, sige. Thank you.
Thank you.
Ay, sige.
Siya coordinator namin kay Papa Jeff.
Opo. Sir, pa-subscribe na lang ha, D C Sid.
Thank you. Follow nyo, follow nyo, follow nyo.
Sir, oh.
Sid.
Sir, may picture tayo. Picture mo kami.
May isa pa natira.
Sa? Meron pa ba?
Doon ka sa harap niya. Diyan ka na lang sa harap.
Eh. Ayun, thank you.
Sige, Papa Sid.
Pa-picture tayo, sir. Sir, pa-picture. Sir, pa-pic idol, picture.
Ah, Papa, tago ko na yung sigarilyo ko.
<laughs> Okay, thank you.
Thank you. Sinend ko na sa Solido.
No, ayos, thank you.
Picture natin.
Wala naman presidente, sabi ko nakalib.
Huwag ka sa ano. May bata oh, sumali din.
Boy, oh. Salamat. God bless.
Hindi na ako sumali. Ikaw na.
Hmm. Ito lang. Konti na lang po ito, konti lang po. Hindi, anim lang to, anim lang. No. Maubos na. Isa na lang, isa na lang po, isa na lang po. Nakakawala. Wala na. Wala na po. Wala na, wala na. Sada na ulit. So ayun na, ubos na ating dinalang konting tulong sa Tumana. Konti lang kaya natin eh. So at least nakatulong tayo. Oo.
Diba nabasag yung ano mo, yung ganito mo?
Hmm?
Nabasag yung kulay green.
Oo, yung ano. So yun na mga Lodi Solido Tropaps. Nakita natin si Idol sa Solido Nataraki. Yung sticker ko, ginuhitan no.
Kailan?
Kanina lang.
Saan? Sa inyo?
Sa pinagparkingan ko. Parang nilighteran pa nga oh.
Dito, dito?
Hindi, dun sa lugar na sa malapit sa amin. Ayun oh. Hiniwa. Sa pagkursa na daham pa. So ayun mga Lodi Solido Tropaps, paalis na kami ni Esme. So natapos na natin yung paggawa natin ng charities dito sa Barangay Tumana, Marikina. Kasama natin si Idol Nataraki ng Team Solido. Shout out, Idol.
Idol, tuloy na kami.
Sige, ingat ka.
Thank you, thank you. Atras ko muna. Oh.
Pati pa si Madam, supportive na.
<laughs> Bakit?
Dalawa kayo lagi.
Oo. Tutulak muna tayo ng motor para makabuelta tayo. Tulak tayo ng motor. Okay, Papa. Ingat. Thank you. So, paalis na kami mga Lodi Solidong Tropa. P C C Channel. Doon na. What's up mga Lodi Solidong Tropa, P C C Channel. So, balik na. So, balik na lang tayo ulit sa next natin na charity. So, shoutout din pala sa sa nagtry na baklasin yung sticker natin sa windshield natin kanina. Ginuhitan nila. Tapos pinasok. Akala niya matutumbad niya yung sticker. Ilan sinasabi, bigyan ko lang sana siya ng sticker. So maraming mga riders na nakiisa sa pagbaho ng Tumana. So maputik pa rin, basa pa rin, pero at least ano, masayahin na yung mga tao ngayon. May pag-asa pa rin. So pinag-agawan, eh konti lang dala natin, wala tayong magagawa. Yun lang kaya ng P C C Channel. So bawi lang tayo next time ulit. May, may next time pa naman eh. Sa malaga, nakapagbigay tayo ng konting tulong.
D C C Channel! What's up your service? twenty-four seven.